So yun mga tol, no, buong akala ng lahat ay overtime na, no, dahil pares nga yung score. Pero ito yung nangyari, bakit nangyari ito mga tol? Tingnan nyo, panoorin nyo. Okay mga tol, no, panoorin nyo. Tingnan nyo, tingnan nyo, ilan yung bantay? Isa, dalawa, ang laki pa ng bantay no, no. Oh, ano nangyari? Nakalusot. So yun mga tol, no, ito yung mahirap, no, kasi naniniwala na ngayon ako sa chamba. At kita nyo naman, tingnan nyo, oh, di ba pumasok? So hindi rin talaga ito sukat akalain ng kabilang panig, no, kasi iniisip nila mag-overtime na, maubos ng oras. Pero yun, eh, pumasok eh mga tol, eh, yun. Congratulations, no, Team Jakala, no, Black Mamba. So yung mga tol, no, pansin ko dito yung teamwork nila, no. Pwede naman itira ni Ubenya yan, no. Oh, open na open, di ba? Pero ipinasa niya pa rin kay Bagunas, no. At yun ang nagbigay sa kanila ng magandang ano dito eh, opportunity, no. Ayan, no, tingnan nyo, ayan, naibigay niya yung bola. Tapos ang ganda ng pasa, di sukat akalain eh. Ah, yun, wala na, nakalusot na, di ba? Sure win, mga tol. 10%, pinapunta na ni Sir, ano, umakyat na.
Overtime eh. Overtime na yun eh.
Go ahead, go ahead, go ahead.
Wala pa foul, wala pa foul. Overtime na yun eh.
10%, pinapunta na ni Sir, ano, Jerwin. Umakyat na. Pumasok. Yun lang ang nakakalungkot. Talo? Isa lang, isa lang, isa lang. All na eh, no? Dapat hindi tinira eh.
Dapat hindi tinira eh.
Error na error. Okay, very good. Congratulations, Jakala. Wala tayong magagawa.
Okay, congratulations, Jakala.
Congratulations, Jakala. <laughs> Nakachamba, si Bagunas na naman ba nagdala? <laughs> Kay Master Bitter. Ano ngayon? Bakit? Kung panalo kayo? Ano? <laughs> Humanda kayo, humanda na kayo.
Shout out dyan sa mga fans dyan.
<laughs> Lumalalasing ka na naman kasi panalo kayo.
Shout out dyan.
<laughs> Okay, congrats sa ano. Congrats sa Team Jakala, no? Shout out, shout out, shout out sa Team Jakala.
Picture, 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 picture.
Kamay, pakikamay, pakikamay. Bilang sports ano tayo. Pakikamay sa kabila. Laro lang yan, laro. May matatalo.
Oh, yun.
Okay, kamayan muna, kamayan.
Oy.
Kamayan muna.
Ay, kamay muna kayo, kamay muna kayo ron.
Diyan ka na.
Kamay muna, kamay. Kayo muna lumapit doon, kayo lumapit, kayo lumapit. Kayo muna, kamay, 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 kamay. Kamay, kamay, kamay.
Masyado ka excited ah.
Kamay, kamay, kamay. Yakap, kiss, kiss, kiss. Hey sir, shout out sir. Ganun talaga sir. Yes, sports yan eh. Okay. Pakis muna, pakis. Shout out. Anong dala-dala mo? MVP ka ba? Uy, sana all MVP.
Dikit lang, pre, dikit.
Kasi ito na, MVP, MVP.
MVP, MVP.
<laughs> MVP, MVP. Okay, ano na?
Ah, parang mga manager ah.
Oh, ano, hawakan nyo ng dalawa, oh.
Ay, ang Miyos maghawak. Ay, ang Miyos dapat. Hey, JR. SQ tsaka ako na maglalaro.
Wala na, SQ na. Okay, game, game, game. Sir, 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 sir. Ay, sir.
Dong! Uy. Usa man yung bayaran malihukan man.
Hey, Ulan. Ulan, saan ka ba talaga, Ulan? Dami mong uniform ah. Saan ka nanalo?
Uy, may jakala ka rin!
Ka.
Ikaw? Dala. Okay, congratulations. Salamat, salamat sa mga ano sa team. Thank you. Ano masasabi mo, idol?
Graduate na sana to, gandang laban.
Sa mga ano natin, sa mga committee natin, no. Thank you. Ayun na, okay na.